Merry Christmas.
Ay, galit ka dahil.
Ah, kain ka muna. Dito ka.
Anong oras daw nandito sila Kuya Paul?
Nandun sa G C, basahin mo kasi daw si Papa.
Ano? One, two, three, go. One, two, three, go.
Kain ka. Chicken.
Oo.
Why? Buksan mo muna.
Ay.
Tama ba yan? Yung isang ano eh, tingnan mo yung sa TikTok shop.
Ano?
Yung isang in-order natin na black, yung parang may rabbit yata yun. Kinancel ng seller.
Financial.
Kinancel. Wala yata ang stock. Tingin, malaki ba? Yung isa. Isang Tingnan mo nga yung pants, maganda yun. Maganda.
Ganda.
Maganda. Natuwa nga ako nung nakita ko yun.
Ang ganda mo ng pants.
Ang ganda nung ano, nung parang tela niya, tsaka yung fit niya, no? Ito pa isa. Tapos, di ba umorder tayo ng isang pants? Parang yung blue na may bulsa dito. Tapos, di ba yung bata doon, naka-t-shirt ng white. Di ba? Parang ganun yung suot niya. Pero nakalagay, wide leg pants. Ganyan, ganyan. Alam mo, pinadala niya yung t-shirt.
Ha?
Oo. Ang kulit ka mo ng seller na yun, mandaraya. Oo, yan oh. Yan yung pinadala niya na suot. Tingnan mamaya, papakita ko sa'yo ha. Mali-mali talaga yan sa TikTok, kaya ang gara bumili siya.
Pero maganda naman siya. Pero, ang mahal kasi, parang three hundred yung pants na yun. Ayun yung binayaran natin, tapos ito yung pinadala niya. Tingnan mo pa, nakalagay. Ito yung suot ng bata, tapos nakapants siya na in-order natin. Pants na blue, na white pants, na may, na may bulsa sa gilid, di ba? Papakita ko sa'yo mamaya, di ba? Yun yung in-order namin. Tapos yun yung suot ng bata, din, kasa-, kapartner nun. Pero nakalagay doon, wide leg pants. Blah, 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 color blue. Tapos pinindot ko yung color blue. Light blue. Tapos eto pinadala niya, yung suot ng bata na ano. Tapos inano ko return. Hindi ko alam kung inaccept niya na return. Para ma-refund. Ang dadaya kasi. Pero okay lang kasi may, may item naman siyang pinadala. Kumain ka na, baby. Ako yung talaga kumain. Magising, gising ka ba alas dose? Ha? Dito, bumaba. Kumain ka na. Tapos meron dito macaroni.
Merry Christmas, baby. Where's my baby's gift?
Kumain ka muna.
Where's baby's Maria's gift?
Me, maakan gift ni Maria daw.
Ay.
Ah.
Dito, dito.
Ito, mami. Ito, mami. Sabi mo. Mami.
Me, wala ka ng gift ni Maria.
Baby! Here's your gift. Binuksan mo na yung isa kagabi.
Ayun ah, meron bago. Meron bago.
Oh, gift ni Daddy sa'yo. Dito ka.
Ano yan, Me?
Baby, Merry Christmas.
Kaya ikabuksan na natin.
Merry Christmas.
Christmas, Daday.
Love you.
Buksan na natin.
Bye!